Hello guys, meron tayo ditong washing machine. So magbibigay tayo ng konting tips about sa mga possible na sira ng ating washing machine. So dito, pagka tayo nagpapaikot ng washing machine, ay makikita natin yung kanyang pinaka LC, umiikot siya pakanan at iikot din siya pakaliwa. So yun yung pinaka tamang rotation ng ating LC. So ngayon, pagka hindi nyo nakita na ganun yung ikot ng inyong washing machine, may posibilidad na sira yung kanyang gearbox or yung kanyang pinaka timer. So ito yung pinaka timer niya. So dito, ang papalitan natin yung timer or yung kanyang gearbox. So papaandarin natin, papakita ko sa inyo. Okay, dito iikot natin yung ating washing machine. Ayan. Kung mapapansin nyo, yung ikot niya ay pakaliwa. So iikot din siya pakanan. Yan, ganyan yung pinaka tamang rotation ng ating LC. Ngayon, pagka yung ating washing machine ay isang ikot lang siya, puro kanan lang, so may posibilidad na sira yung inyong timer. At kung umiikot naman siya, napapansin nyo pag may damit, umiikot naman siya kanan kaliwa, pero yung LC niya ay hindi niya madala yung ng gearbox yung LC, kumbaga dumudulas siya, ibig sabihin sira yung inyong gearbox. So dito, pagka yung inyong timer ang sira at ang ikot ng inyong washing machine ay isang ikot lang, maganda na palitan na natin kasi pagka pinatagal natin yon, may posibilidad na madamay pati yung kanyang makina.